Nagplano si Clemencia ng isang araw ng pahinga, ngunit dahil sa hindi inaasahang pangangailangan, bumisita siya sa isa sa marami niyang tindahan. Nakasuot siya ng mahinhin na damit at maingat na pumasok, na hindi napapansin ng mga tindero na hindi siya nakilala. Nagulat at nadismaya ang babaeng negosyante sa kawalan ng atensyon at paggalang na ipinakita ng sarili niyang mga empleyado. Ngunit malapit nang magbago ang kapalaran para sa isa sa mga manggagawa nang tuluyan nilang matuklasan ang tunay na pagkatao ni Clemencia. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Si Clemencia, isang matandang babae na may pilak na buhok at nakakahawa ang ngiti, ang utak sa likod ng isang kilalang tatak ng sapatos at handbag. Pagkatapos ng mga taon ng pagsusumikap, ang kanyang tatak ay naging kasing kahulugan ng kagandahan at pagpipino. Nasa punto siya ng buhay kung saan hindi na niya kailangang mag-alala tungkol sa mga pang-araw-araw na detalye, ngunit ito pa rin ang kanyang huling salita na nagpasya kung ang isang bagong produkto ay papasok sa koleksyon ng tatak. Nakilala si Clemencia sa kanyang pagpapahalaga sa mga klasiko at walang hanggang kagandahan. Pinahahalagahan niya ang tradisyon at magandang panlasa, at anumang produkto na hindi akma sa pamantayang ito ay nahihirapang makapasa sa kanyang pagsusuri. Nakaupo si Clemencia sa kanyang eleganteng boardroom, napapaligiran ng kanyang team ng mga mahuhusay na designer. Sila ay masigasig, inilalahad ang kanilang mga pinakabagong likha para sa paparating na koleksyon ng tagsibol ng brand. Sa mga ideya, mayroong isa na partikular na nakatawag sa kanyang atensyon. Isang bata at masigasig na designer, si Emilia, ang nasasabik na ipakita ang kanyang pinakabagong proyekto, isang set ng mga bag at sapatos sa makulay na kulay ng neon pink, lime green, at fluorescent orange. Ipinagmamalaki niyang ipinakita ang mga makukulay na accessories, umaasa na mapabilib si Clemencia. Pinagmasdan ni Clemencia ang mga produkto na may magiliw na ngiti, pinahahalagahan ang matapang na paleta ng kulay sa harap niya. Pagkatapos, na may nakakalokong kislap sa kanyang mga mata, nagkomento siya sa kanyang katangian na magandang katatawanan, "Emilia, gusto ko ang ideya ng pagdadala ng makulay na mga kulay sa aming koleksyon. Ngunit ang mga tono na ito ay napakaliwanag na sa tingin ko ay mapapailaw namin ang buong lungsod gamit ang isang pares lang ng sapatos na ito." Nagtawanan ang koponan at bahagyang namula si Emilia, ngunit nanatili siyang determinado. El Rea Clemencia, naisip ko na maaari kaming magdagdag ng isang touch ng kagalakan at enerhiya sa aming koleksyon. Isipin na ang aming mga customer ay nakasuot ng mga accessory na ito, nakakaakit ng hitsura at ngiti saan man sila pumunta. Tumango si Clemencia bilang pagsang-ayon. Emilia, mayroon kang isang hindi kapani-paniwalang espiritu, at mahal ko ang iyong pagkahilig para sa makulay na mga kulay. Ngunit marahil ay makakahanap tayo ng balanse. Paano kung subukan natin ang mga kulay na ito sa banayad na mga detalye, tulad ng mga lining o mga palamuti, upang magdagdag ng isang dampi ng kagalakan nang hindi umaalis sa lungsod sa dilim?
Napangiti si Emilia, napagtanto na ang kanyang ideya ay hindi ganap na tinanggihan, at ang koponan ay nagsimulang talakayin kung paano isama ang mga matatapang na tono sa isang mas balanseng paraan. Clemencia, always keeping her sense of humor, added, "Tandaan, ang fashion ay parang buhay, kailangan nito ng balance. Hindi namin gusto ang aming mga customer na nangangailangan ng salaming pang-araw para lang tingnan ang aming mga accessories." Nagtawanan ang lahat sa silid at nagpatuloy ang pulong ng may magaan at produktibong kapaligiran. Maaaring maging matatag si Clemencia sa kanyang mga desisyon, ngunit palagi siyang nagdaragdag ng katatawanan upang panatilihing buhay ang malikhain at positibong espiritu ng kanyang koponan. Ang kakaibang diskarte na ito ay isa sa mga dahilan kung bakit ang kanyang tatak ay labis na hinangaan at minamahal sa mundo ng fashion. Ang hilig ni Clemencia sa paglikha ay may malalim na ugat pabalik sa kanyang pagkabata. Kahit noong bata pa siya sa mga klase sa math, madali siyang naabala, nakatitig sa kanyang exercise book habang pinapagalitan siya ng mga guro dahil sa hindi pagpansin sa mga formula at equation. Nawala si Clemencia sa isang mundo ng mga guhit at likha na natural na dumaloy mula sa kanyang malikhaing isipan. Hindi man lang niya napansin kung kailan gumalaw ang lapis sa kanyang mga kamay, binabaybay ang mga linya at hugis sa mga pahina ng kanyang notebook. Ang mga sulok ng kanyang mga notebook at libro ay tunay na impromptu art gallery. Si Clemencia ay huminga ng bagong buhay sa pang-araw-araw na mga bagay na ginawa itong mga gawa ng sining gamit ang kanyang mga kulay at imahinasyon. Sa paglipas ng panahon, inilipat niya ang kanyang imahinasyon sa fashion, kung saan ang kanyang mga disenyo ay naging eleganteng kasuotan at katangi-tanging mga accessories. Alam ni Clemencia na ang kanyang tungkulin ay lumikha, at ginawa niyang matagumpay na karera ang kanyang pagkahilig sa pagkabata, na nag-iwan ng landas ng kagandahan at pagiging sopistikado saan man siya pumunta. Ang pagkatuklas na maaaring mabuhay ang mga disenyo ni Clemencia ay hindi inaasahan at nakakatuwa. Nangyari ito noong hapon ng taglagas habang siya ay nakaupo sa isang bangko sa isang lokal na parke, nagdodrawing sa kanyang kwaderno gaya ng dati. Siya ay nasisipsip sa kanyang paglikha, na nagbibigay buhay sa isang pares ng sapatos na may masalimuot na mga detalye at detalyadong mga palamuti. Habang gumuguhit, hindi napansin ni Clemencia ang isang matandang lalaki, si Enrico, na dumaan kasama ang kanyang asong si Ramon. Ngumuso ang usisero na aso sa notebook ni Clemencia, at biglang tumalon patungo sa kanya, kinuha ang notebook mula sa kanyang mga kamay at nagsimulang tumakbo sa parke. Nagulat naman si Clemencia at agad na tumayo para habulin si Ramon, si Enrico naman ang tumakbo para habulin ang makulit na aso. Nakakatawa ang eksena, si Clemencia ang humahabol sa notebook at si Enrico naman ay si Ramon. Matapos ang ilang minutong pagtugis, sa wakas ay nakuha na rin nila ang notebook. Sabik na binuksan ito ni Clemencia at nakahinga ng maluwag nang makitang buo ang kanyang mga guhit. Si Enrico, hinahabol pa rin ang kanyang hininga, ay tumingin sa mga guhit ng may paghanga. Ito ay kamangha-mangha.
Hindi pa ako nakakita ng ganito kagandang mga guhit sa buong buhay ko." Ngumiti si Clemencia at nagpasalamat. "Salamat. Nakakatuwa lang silang mga doodle." Nagtanong tuloy si Enrico na magpapabago sa takbo ng kanilang buhay. "Naisip mo na bang gawing aktwal na mga bagay ang mga guhit na ito?" Naintriga sa ideya, nagsimulang makipag-usap si Clemencia kay Enrico. Nalaman niya na siya ay isang bihasang manggagawa na dalubhasa sa pagtatrabaho sa mga katad at pinong materyales. Nagtawanan sila tungkol sa kalokohan ni Ramon at pagkatapos ay nagkaroon ng matapang na ideya, nagpasya silang magsanib puwersa para gawing realidad ang mga guhit ni Clemencia. Si Enrico ang aasikasuhin ang praktikal na bahagi, gamit ang kanyang crafting skills, habang si Clemencia naman ang magbibigay ng creative vision. Iyan ay kung paano ipinanganak ang isang masaya at hindi malamang na pagsasama. Matandang lalaki na si Enrico nang magsimula siyang magtrabaho kasama si Clemencia, at hindi siya nagkaroon ng pagkakataong masaksihan ang lahat ng tagumpay na makakamit ng tatak sa hinaharap. Gayunpaman, hindi nakakalimutan ni Clemencia na si Enrico ang nagbigay sa kanya ng pagkakataong isabuhay ang kanyang mga pangarap. Palaging naghahanap ng bagong talento sa mundo ng fashion at disenyo, siniguro ni Clemencia na pahalagahan at suportahan ang mga nagpakita ng hilig, pagkamalikhain, at determinasyon. Alam niya kung gaano kahalaga ang makatanggap ng pagkakataon noong bata ka pa at naghahangad ng isang lugar sa mapagkumpetensyang mundo ng fashion. Ang Sabado ng hapon ay kalmado at maaraw, at si Clemencia ay nagplano na gugulin ang katapusan ng linggo sa pagpapahinga kasama ang kanyang pamilya. Hindi na siya makapaghintay na mag-enjoy ng quality time kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Ang kanyang day off ay biglang umikot nang hindi inaasahang tumunog ang kanyang telepono na nakagambala sa kanyang mga plano. Ito ay ang kanyang nakatuong personal na sekretarya, si Emiliana, sa kabilang dulo ng linya na nagpapaalala sa kanya ng isang mahalagang kaganapan sa kawanggawa. Nang gabing iyon, naroroon ang mga kilalang negosyante, at isa si Clemencia sa mga panauhing pandangal. Ang babaeng negosyante ay ganap na nakalimutan ang tungkol sa kaganapan, kaya nasisipsip sa kanyang pamilya at mga plano sa pagpapahinga. Si Emiliana, palaging mahusay at matulungin, ay agad na nag-alok na asikasuhin ang mga kinakailangang detalye para makadalo si Clemencia. Kinumpirma niya ang presensya ng babaeng negosyante, gumawa ng mga kinakailangang pagsasaayos, at nag-ayos pa ng isang mahuhusay na tagapag-ayos ng buhok at makeup artist na ipadala sa bahay ni Clemencia upang matiyak na maganda ang hitsura niya para sa gabi. Gayunpaman, isang mahalagang detalye ang nawawala, ang perpektong sapatos para sa okasyon. Gustong isuot ni Clemencia ang isa sa mga bagong sapatos mula sa pinakabagong koleksyon ng kanyang brand, ngunit sa kasamaang palad, iniwan niya ang pares na nasa isip niya sa kanyang opisina, na nasa isang malayong gusali. Matapos ang isang maikling paghinto, napagtanto ni Clemencia na ang pagpunta sa opisina upang kunin ang pares ng sapatos ay magiging abala at makakaubos ng oras. Sa halip, nagkaroon siya ng mas magandang ideya.
Alam ni Clemencia na ang kanyang brand ay may ilang mga tindahan na nakakalat sa buong lungsod, at isa sa mga ito ang tiyak na may stock na perpektong sapatos. Tinawagan niya si Emiliana at ipinaliwanag ang kanyang desisyon. Emiliana, huwag kang mag-alala tungkol sa pagpapadala ng isang tao sa opisina, kukuha ako ng isang pares ng sapatos mula sa isa sa aming mga tindahan. Ayokong mag-aksaya ng oras. Tiyaking handa na ang lahat para sa tagapag-ayos ng buhok at makeup artist. Si Clemencia, na nakasuot ng komportable at kaswal na damit, ay mabilis na sumakay sa kanyang sasakyan at nagmaneho papunta sa isa sa mga tindahan ng kanyang brand. Ang mga produktong ibinebenta sa mga tindahan ni Clemencia ay talagang sopistikado at mahal, nakagawa siya ng isang tatak na kasing kahulugan ng kalidad at pagpipino. Ngunit mayroon din siyang pangunahing prinsipyo na gumagabay sa kanyang negosyo, pagtrato sa lahat ng may paggalang at dignidad, anuman ang kanilang kapangyarihan sa pagbili. Naniniwala si Clemencia na ang sinumang pumasok sa isa sa kanyang mga tindahan ay karapat-dapat sa mainit at matulungin na serbisyo, kahit na curious lang sila tungkol sa mga produkto. Nang pumasok siya sa tindahan noong Sabado ng hapon, hindi nakilala ng staff si Clemencia. Ito ay isang ganap na natural na sitwasyon dahil siya ay hindi isang madalas na presensya sa mga tindahan, ang kanyang pagtuon ay higit sa trabaho sa opisina, kung saan siya ay nag-coordinate sa paglikha ng mga bagong produkto at diskarte sa tatak. Alam na alam ni Clemencia kung aling pares ng sapatos ang hinahanap niya. Habang tahimik niyang binabaybay ang mga pasilyo, napansin niyang hindi siya nilalapitan ng mga empleyado ng tindahan, sa halip, nagpalitan sila ng mga bulong at ekspresyon na tila hindi pabor sa malayo. Napagtanto niya sa lalong madaling panahon na ang kanyang kaswal na hitsura at impormal na damit ay humantong sa mga tindero na ipagpalagay na hindi niya kayang bilhin ang mga mamahaling produkto mula sa tindahan. Nagpasya si Clemencia na lapitan ang isa sa mga tindera. Lumapit siya sa dalaga na may maamong ngiti at sinabing, "Hello, I'm looking for a specific pair of shoes. Maaari mo ba akong tulungan?" Ang tindera, na hindi alam ang tunay na pagkakakilanlan ni Clemencia, ay tumugon na may bakas ng paghamak sa kanyang boses, "Alam mo ba kung magkano ang halaga ng sapatos na ito?" Sumagot siya ng may katatawanan, "Gusto ko. Ngunit huwag mag-alala, mayroon akong ilang mga ipon, at sa palagay ko ay kayang-kaya ko ang mga ito." Ang unang tindera ay hindi gaanong nagpakita ng interes kay Clemencia, at sa halip ay tumulong sa isa pang customer, na naging dahilan ng kanyang pagkadismaya. Hindi ganito ang inaasahan ni Clemencia na tratuhin ang mga tao sa kanyang mga tindahan. Ibubunyag na sana niya ang tunay niyang pagkatao nang lumapit sa kanya ang isang bata at palakaibigang tindera na nakangiti. "Magandang hapon, ma'am. Nagustuhan mo ba ang alinman sa aming mga sapatos? Gusto mo bang subukan ang isang partikular na modelo?" Magalang at matulungin na tanong ng tindera.
Itinuro ni Clemencia ang pares ng sapatos na gusto niya, at mabilis na bumalik ang magiliw na tindera dala ang napiling pares. Sa isang matamis na ngiti, yumuko ang tindera at tinulungan si Clemencia na subukan ang sapatos, siguraduhing magkasya ang mga ito. Nang tumayo ang tindera, may nahulog mula sa kanyang bulsa, isang maliit na notebook na naglalaman ng maingat na hand-drawing sketch ng sapatos. Mausisa at mapagmasid, napansin agad ni Clemencia ang mga guhit, sila ay maganda at puno ng detalye, na nagpapakita ng hindi maikakaila na talento. Hindi napigilan ni Clemencia na magtanong ng may matamis na ngiti, "Nagdo-drawing ka ba?" Ang tindera, sa simula ay medyo nahihiya, ay tumingin sa mga sketch ng mapagpakumbaba at sumagot, "Mga doodle lang sila. Ang pagiging napapaligiran ng mga sapatos sa buong araw ay nagbibigay sa akin ng maraming ideya." Ang mga salitang iyon ay nagdulot ng mainit na pakiramdam ng koneksyon kay Clemencia. Naalala niya ang sarili niyang kabataan noong nagdoodle siya ng sapatos at fashion accessories sa kanyang mga notebook at libro tuwing may klase. Pagkatapos ay binayaran ni Clemencia ang mga sapatos mula sa kanyang sariling tindahan at nag-iwan ng mapagbigay na tip para sa magalang na tindera. Alam niya na ang mga empleyadong tulad ng dalagang iyon ay isang tunay na kayamanan para sa kumpanya. Ang mainit at masigasig na serbisyo ng tindera ay makikilala at mabibigyang gantimpala ng patas. Naging matagumpay ang charity event noong gabing iyon. Si Clemencia, palaging matikas, ay nakakuha ng pansin sa kanyang mga sapatos mula sa bagong koleksyon ng kanyang sariling tatak. Nakaramdam siya ng matinding pagmamalaki sa pagkatawan sa kanyang kumpanya at sa mga halaga nito sa kaganapan. Nang sumunod na linggo, habang nakikipagpulong sa kanyang team ng disenyo para planuhin ang mga bagong modelo, naalala ni Clemencia ang mga sketch ng tindera na nagsilbi sa kanya ilang araw na ang nakalipas. Nananatili sa kanyang isipan ang mga sketch na yon, simple ngunit puno ng passion at creativity. Napagpasyahan niya na, bilang isang paraan ng pagkilala sa talento ng tindera at paghikayat sa kanya na ipagpatuloy ang paggalugad ng kanyang pagkamalikhain, magkakaroon ng pagkakataon ang dalaga na makipagtulungan sa team ng disenyo ng brand sa isang espesyal na proyekto. Hiniling ni Clemencia na dalhin sa isang pulong sa kanyang opisina ang dalaga na nagngangalang Clarita. Nang dumating si Clarita sa opisina ni Clemencia, nakaramdam siya ng pagkagulat at pagkilala kaagad. Naalala niyang pinagsilbihan ang babaeng iyon ilang araw na nakalipas sa tindahan nang hindi man lang naghinala na siya ang makapangyarihang babaeng negosyante sa likod ng mamahaling tatak ng sapatos at bag. Natanggap ni Clarita ang panukala na direktang magtrabaho sa paglikha ng mga sapatos na may halo ng sorpresa at kagalakan. Hindi siya makapaniwala sa hindi inaasahang pagbabago ng kanyang buhay. Ang pagtatrabaho kasama si Clemencia at ang kanyang koponan sa disenyo ay isang pagkakataon na hindi niya naisip. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating mga gawa ng kabaitan ay laging naaalala at maaaring gantimpalaan sa mga nakakagulat na paraan.
Ang pakikiramay at pagpapakumbaba ni Clarita sa pakikitungo kay Clemencia nang may paggalang sa kanilang unang pagkikita sa tindahan ay nagbukas ng mga pinto na hindi niya akalain. Ito ay isang pagpapakita kung paano ang empatya at paggalang sa iba ay maaaring magresulta sa hindi kapani-paniwala at pagpapayaman ng mga pagkakataon. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!